kabalo ba mo mga idol nga ang um, hugaw de sa kanding mga idol pwede mahimong abono mga idol muna sa mga idol akong gikuha mga idol oh. kinay nagtambag sa akong mga idol nga pwede dahi himong abono mo muna ni siya mga idol ang ibutang nako na sa punuan sa akong durian mga idol kaya muna na akong abono gibutangan po na akong palibot, mga idol na harang para dili magawas ang hugaw sa kanding mga idol huwag mo na niya akong gibuhat mga idol huwag na na ako butang ang hugaw sa kanding tapos ako na pong gitambakan o giyuta mga idol ang punuan kay para para dili makagawas ang hugaw sa kanding mga idol pag mukusog ang ulan mga idol so maugid ni mga idol lang akong gusto sa probinsya mga idol kay matiman na kuning ako ang mga tanom tapos matiman po na akong anak diri mga idol sa probinsya mana mga idol o kay kung sige ko panarabaho mga idol wala may matiman sa akong mga tanom mga idol pag abot na ko diri mga idol puro sagbot ni tagas kayong sagbot mga idol tagas pa sa kung durian ang mga sagbot mo na mga idol nga ni uli tambay lang sa ako kadali sa probinsya mga idol ay para masikaso na ako mga idol ng akong tanom kaysa magsigi kong panarabaho mga idol ang akong tanom dris bukid sagbot kay mga idol o gibidyo lang po na ako, ni mga idol kay para makita sa mga tao nga ang mga farmers pait ka kahimtang sa mga farmers mga idol na pag abot sa panahon nating harvest mga idol baba ka yung presyo mga idol mo na mga idol oh. dapat mo tanawan yung mga idol ang mga mayaman mga idol kay, -kay kung wala yung mga farmers mga idol may palito nila mga idol kung wala may, wala may nagatanong mga, mga farmers dara mga idol oh. Okay. A ako gyud nang mga idol, patuyok yun na punuan. Kay para dili dili mawas out mga idol ang kanang yahang giabono nako nga hugaw sa kuan kanding. mana sa mga idol. Unya ang akong kauban na mga idol. Ako lang isa mga idol, kauban ako, katulang iro mga idol. Mga pinakadabis na amigo mga idol. Mga giingon niya, walang iwanan mga idol. Pagka iro ang imong amigo. Ana siya mga idol oh. Di nako og tama ng punuan mga idol. Para para maka para bugnaw, mga idol, lang yung punuan. Pag-abot sa tinginit, mga idol. Magdagahan kayong salamat, mga idol. Muna ni siya, mga idol, oh. ipadakuan na akong punuan, mga idol. Naka pa dito, mga idol, oh. Naka mga idol, oh. oh.